Dito kami ngayon sa barbecuehan dito sa lugar namin. Ayan guys, ito ang akin yung may dalawang hotdog. Dalawang paa, isang atay, at isang tenga. Ayan, yung isang hotdog, twenty-five pesos ang isa. Tender juicy raw yon. Oh, ang dami niyang mga tinda. May, may hotdog, merong, merong laman. twenty, thirty pesos ata ang isang laman. Grabe ang mahal. Minsan kasi nakakapag, nakaka-crave kumain ng ano, barbecue. Masarap ang barbecue niya in fairness, kahit medyo pricey, masarap naman. Ito yung ano ata yan. Ito ang hotdog. Yung isa na yon, yun yung uh, tenga. Tapos yun, isasawsaw doon sa kalamansi na may toyo. Ayan, ito yung iliig ng manok. Tapos, ito yung, ewan ko, nakalimutan ko na kung ano yan. Basta yan ay may liig, may paa, may bituka, may dugo, may ulo ng manok. So, isasawsaw niya doon sa toyo na yon na may kalamansi, sa kanya iiihaw. Yan. Ang binili ko, dalawang hotdog, dalawang paa, isang atay, isang isang tenga, one hundred sixty. Ang sarap naman ng kanyang ano, ihaw, tsaka malinis kumpara sa iba. Mapapakain ka talaga ng masarap. Yung paa ng manok, ano eh, malambot. Hindi ka makikipaglaban sa iyong ngipin. Kaya dito kami laging bumibili guys. Barbecue, barbecue, barbecue sa street.